Hi! So, second video ko na to. Uh, gawan ko lang ng sagot yung uh, most, mostly tinatanong sa akin kung magkano daw ba yung yung nagastos ko papunta dito sa Hong Kong. Um, for reference, uh, I was a, I have been a domestic helper in Saudi Arabia for five years. So, nung nandun pa lang ako sa Saudi, nag-apply na ako through the use of Best Time Consultant Agency here in Hong Kong. I apply online, I send, I send my C V or the video that I made by myself in WhatsApp. Um, sinend ko yun sa agency and then pinost nila yun dito sa online, uh, dito sa Hong Kong, uh, sa mga naghahanap ng katulong, pinost nila sa mga sites na meron silang access. So, minarket nila ako while I was on Saudi Arabia. And then, after that, nung nagkaroon na ako ng employer, um, uh, ma'am, sino bang ma'am to? Ma'am Mona informed me that uh, kung makakapunta ako ng Hong Kong or kung um, serious akong i-process yung paper ko, ay mag-i-spend ako ng sixteen thousand five hundred sa agency ko sa Pilipinas. Because, um, kasama na doon yung um, pre-medical, P D O S, O W A, um, uh, ano pa ba yung, walang training eh, kasi ex-abroad na ako. So, di pa, uh, medical ulit, final medical, tapos yung M R I vaccine, at saka yung lastly, yung bibili ka ng SIM card, tapos yung P T mo na. Ayun yung overall na magagas-, nagastos ko sa Pilipinas. At tinake ko yon in two months uh, time span. Um, umuwi ako sa Pilipinas by April twenty-nine, so March one. Uh, I'm, uh, May one, nasa Pinas na ako. Oh, May one, nasa Pinas na ako. At uh, chinat ko na agad yung, di ba, nagkaroon ako ng amo, nasa Saudi pa lang ako. So, chinat ko, pag-uwi ko, chinat ko agad yung um, Maris, Maris Agency, naka-tie up ng Best Time Consultant here in Hong Kong, na magpa-process na ako sa kanila kasi nasa Pilipinas na ako. So, ayun, nag-update ako sa Maris and they said na uh, mag-show up ako sa ng May, May three sa agency nila to start my process um, on uh, filling up the, the papers that I need. So, ayun, pumunta ako ng Maris at doon na nag-start yung journey. Uh, nag-umpisa ako sa, yan yung nag, nag-provide ako ng mga documents ko. And then, nag, Nag-provide ba ng O W A kami for three days. And then, after O W A, nagkaroon na ako ng nagkaroon na ako ng flight date. Ay, medical pala muna bago O W A. Tapos after O W A, nagkaroon na ako ng ticket ko. Tapos, ayun. Pagkaroon ko ng ticket is nagpa-M R I ako. Tapos nag-remed, inulit lahat ng unang medical namin. Tapos, ayun, pagka, nung pumasa ako sa remed, tapos nagpa-M R I vaccine, yung flight schedule ko is malapit na, kaya nag-last P T ako, tapos bumili din kami ng SIM card, which is kasama na yun sa sixteen thousand five hundred. So, bali, dun sa sixteen thousand five hundred is wala pa yung, wala pa yung food, accommodation, at saka yung transportation magagamit mo kapag nag-process ka papuntang Hong Kong. So, medyo pricey, pero napakalayo na nun. Napakalayo na nun sa presyohan dati kasi dati may placement fee, processing fee, ang laki talaga ng diferensya. Tapos dati bawal kang umalis ng bansa nang wala kang training. Ngayon, pag may experience ka kahit hindi sa Hong Kong, basta may experience ka sa pangangatulong, kahit, kahit nga local lang, sa Pinas ka lang nagkaroon ng experience mag-alaga ng bata, magtrabaho sa bahay, is tinatanggap nila yon basta two years pataas. And then may release paper ata ngayon mga kailangan. So, sa Maris maganda mag-process, medyo mabilis, and yung Best Time Consultant is a legit agency, may also malaki siya, malaki siyang agency dito in Hong Kong. So, um, napakaswerte ko at uh, napakabuti ni Lord at inopen niya sa akin yung opportunity na to. So, sa mga magbabalak mag-Hong Kong, uh, uh, siguro, i-P M nyo ako or mag-comment comment down uh, to have the number of uh, Best Time Consultant or Maris, Maris, uh, Maris Agency para maibigay ko sa inyo kung interested kayo. And yes, uh, madali, madali ang trabaho kung ikaw ay pursigido. Pero ch- challenging talaga, sa, lalo ngayon sa una. Nakakapagod indeed, pero siguro mapapawi lahat to kapag nakasahod na ako. Tsaka yung ginastos ko na sixteen thousand five hundred is kalahati lang yun ng pwede kong sahurin sa loob ng isang buwan. So, ba- bawi, di ba? Puhunan mo lang talaga is katawan mo, at saka yung alert, alert ka dapat sa mga nangyari sa paligid mo, lalo kung may alaga kang bata. Um, Bago pa lang ako, uh, nag-inaral ko pa lahat at hindi ako sure kung matatapos ko to. Pero hoping and praying na umubra tayo dito sa Hong Kong. Um, in God's grace, in, in His will, in His time, sana maging maayos din lahat. At ayun lang. Um, sa mga nagbabalak mag-Hong Kong at nasa Saudi pa ngayon, pag-ipunan nyo yung sixteen thousand five hundred, make it twenty thousand or twenty-five thousand. So that uh, sobra-sobra yung magiging resources nyo pag nasa Pilipinas na kayo. Kasi mahal din yung mga bilihin, tapos yung transpo. And kung maliligaw ka, at least makakauwi ka kasi okay lang naman maligaw. Kasama yun sa, kasama yun sa pag-explore. Alam mo yun. Mahalaga meron kang baong pera para makakauwi ka. Hindi ka takot mawala. Ganun. Uh, mag-ingat lang sa pagpunta sa Maynila kasi sa panahon ngayon, maraming, maraming mga tao yung alam mo, kumakapit sa illegal. At ingatan mo lagi yung sarili mo kasi ayan yung puhunan mo at iisa lang ang buhay natin. So, be mindful lagi sa kapaligiran at kapag mag-a-apply ka dito sa Hong Kong is be true to yourself. Lalo kapag ini-interview ka ng amo, kung ayaw mo nang may alaga, kung kaya mo talaga magluto, kung willing ka talaga matuto, especially kung marunong ka ba mag-market, kung, um, kung kaya mo talaga mag-handle ng toddlers or kung kaya mo mag-handle ng matanda. Be true to yourself, be true to what you, you're going to answer because nakadepende doon ang pagkakatanggap sa'yo. At kapag nandito ka na, kapag sinabi talaga na sabi mo sa interview, maayos ka mag-alaga ng toddler, bakit ngayon ganito ganyan? So, hindi, hindi po dito, um, lahat kaya ko, lahat alam ko. Hindi po ganun. Um, mas better is kung sasabihin mo, ay, hindi ko po kaya ma- mag- mag-handle ng zero to nine months, hindi ko po kaya mag-handle ng toddler, or kung kaya ko po mag-handle ng baby, kung kaya ko po mag-handle ng toddler, at kung kaya ko po mag-handle ng, ng, um, ng mga P W D or retarded, like that. Uh, pero most of the time, um, ang mga employer is looking for a helper na kaya mag-handle ng kids zero to nine years old, ten years old, like that. Because magpupunta yan sila sa school, yeah, prepare mo yung food nila, maglilinis ng bahay, mag-prepare, mag, magmamarket, magpre-prepare ng dinner. So, lahat yun, uh, maging honest ka lang lagi sa mga isasagot mo. At walang mawawala sa'yo kung magpapakatotoo ka.
Uh, yung tamang amo is hahanapin ka niyan. Hindi mo kailangan i-please lahat ng mag-i-interview sa'yo. Sapat na yung isa. At pwede kang mamili. Ako, hindi ako, hindi na ako nakapamili eh. Kasi nasa Saudi pa lang ako. Itong amo ko na to, tinawagan ako doon, nagtatrabaho ko. Tapos sabi sa akin ng agent is, available ka ba this time? Merong among kakausap sa'yo. Sabi ko, opo. Then, ayun, isang usap lang. Sabi niya, okay, okay na kami sa'yo. Basta make sure lang na kasya ka sa bunk bed. Doon kasi sa interview, medyo mataba pa ako noon, sixty-six kilos. Ngayon siguro nagra-round na lang ako ng sixty to sixty-one. So, sabi nila, medyo ano kami sa weight mo, baka hindi mo kayang umakyat sa bunk bed. Uh, try to lose weight, sabi niya sa akin. Sabi ko, okay ma'am, noted. So, ayun. Medyo na-stress ako sa gamutan ko sa Pinas, kaya bumaba rin talaga yung timbang ko. At ayun, pag umaakyat man ako dito, wala namang hingal. Hindi pa naman ako nauntog. Medyo maluwag naman kasi siya. Minimalist lang. Pero, uh, alam ko sa sarili ko, sobrang swerte ko sa sitwasyon ko dito. Kasi yung ibang katulong, nakikita ko, yung mga post sa Facebook, ah, natutulog sa kusina, natutulog sa lapag ng kubeta, or nakashare room sila sa bata, walang privacy. So, ako dito, meron akong, hindi ko siya own room, uh, bale parang sampahin nila dito at saka dyan sa baba, uh, stock room. Yung taas nilagyan ng bed. So, okay naman, may A C naman, may fan. Tapos, meron namang blinds. Tapos, pwede rin ako magstay dito pag ayoko lumabas ng day off ko. Uh, so far, mabait sila. Sana magtuloy-tuloy lang. Hoping and praying talaga ako na maging maayos lahat dito sa Hong Kong. Kasi, ayoko umalis ng, ng bansa ang pinasukan ko nang mayroon akong bad record. Sa Saudi, kahit ayaw akong bigyan ng exit nun, gusto ko talaga exit ako. Kasi gusto ko maganda yung iiwanan kong record eh. Hanggang ngayon na kinakamusta ko ni Baba na kung babalik daw ako sa kanila. Sabi ko na lang is uh, pag-isipan ko pa. Meron daw siyang temporary helper na nakuha. So, baka ayun na yung kapalitan ko talaga. Uh, good for them. Okay naman dun sa inalisan ko is, uh, hindi ko lang din talaga uh, bet na yung ganung range ng salary. Kasi diba, nag-improve tayo. So, Better mag-improve din yung um, salary or income natin. Oo, maganda yung nag-i-improve yung skills, pero dapat may reward ka rin na hindi puro hard work, work smarter, like that. Pero dito sa napuntahan ko is not sure pa ako kung matatapos ko, pero gagawin ko yung best ko to accomplish everything. And kung ano, ano man mangyari, uh, is it, uh, ano ba yung kasabihan na yun? Is it what, what is it? This is what is it? Charis. <laughs> Ayun na yun. Wala na akong magagawa kung ma-terminate ako or what, diba? Bahala na sila. Basta gawin ko na lang yung best ko. Sabi nga ng mga nakasama ko sa church kanina, um, habaan ko lang daw pasensya ko at kaya ko to. Kaya ko to. Sila nga, hindi nila ako kilala personally. Nasabi nila na kaya ko, eh, diba? Ako ba kaya? I, I, I have God. May Diyos ako sa buhay. So, wala akong dapat i-worry. Um, yung mga unang weeks ko, di, unang, unang week ko dito, siguro three to five days, ganyan. Worried ako sa uh, finances ko eh. Na what if ma-terminate, what if, uh, kung mangyari yun, siguro may mas magandang, may mas magandang plan sa akin si Lord. At kung hindi man mangyari, maybe, uh, part ng journey ko is to, to succeed here in Hong Kong. So, I will continue to pray and I will continue to show up every day to give my hundred and one percent. Um, gusto ko lang din mag-level up sa buhay at maging maayos ng lahat. Pagod ako talaga, indeed. Nakapagod yung responsibilities, pero kaya. Kaya ko to. Ginusto ko to eh. So, kung mag-a-apply ka dito, magbaon ka ng madaming inspiration. Inspirasyon. Na para, para pag andito ka, hindi ka lost. Hindi ka mag-iisip na nakakapagod, bakit ko ba ito pinasok? Ganun kasi ako ng mga nakaraang araw. Napanghinaan talaga ako. Sinasabi ng iba na, Diyos, ikaw pa, kaya mo yan. Ganito ka nga sa Saudi, nagawa mo nga yung ganyan. Diba? Nakikita ka nila as a strong person, pero deep inside, hindi nila alam yung mga breakdowns mo, yung mga doubt mo sa sarili mo, yung mga iniiyak mo gabi-gabi, pinagpipray over mo. So, thankful ako at a strong person yung tingin ng iba sa akin. Pero still, struggle, struggle is real. Ha?
Struggle ako ngayon. Hindi ko yun ide-deny kanino man. Na kapag may nangamusta sa akin, sabihin ko talaga yung totoo na nahirapan ako, nahirapan ako. Uh, pero ganun lang naman talaga lagi sa una, diba? Minsan yung mga advice ko sa ibang tao ay nakakalimutan ko i-apply sa akin. Pero as I've said, as uh, nai-advise ko na to sa ibang nagsisimula rin dati. Sa una lang mahirap, kaya, kaya natin, kaya ko to. At yun. Uh, ayun lang muna for today and see you next time. Kaya mo yan.